Paliparin, di ba, boy? Yan. O, gawain ng tito ko, mga kalitar. Yan. Mga kalitar. Yung di baboy, papaliparin na, mga kalitar. Teka lang, mga kalitar. Ayun, oh, mga kalitar. Tatanggalin ko lang sa sabit, mga kalitar. Mga kalitar, ayan, mga kalitar. Tatanggalin ko lang sa sabit. Yan. Yan, mga kalitar, oh. Yan. Yan, mga kalitar. Ayan. Mga kalitar ay, yan. Tayo magpapalipad ng di baboy. Gawa yun ng tito ko. Yan, oh. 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 Ayun, oh. Oh. Oh, di ba? Ayun, oh. Ayun, mga kalitar. Oh. Di ba? Napakatayog, mga kalitar. Kung tayo maggawa ng tito ko. Oh. Dati po kasi ay di, binata pa si... Ay, mga kalitar, ang hina po kasi nung hangin kanina po yung malakas, yung mainit. Ayan, mga